Kumusta mga idol at mga kasari? Welcome po ulit sa iyong channel, Daddy Good_Duo Vlogs. Ito ay update, no, sa ating tips, no. Ito ay magbibigay tayo ng tips sa ating mga idol dyan, no, na gustong magsari-sari store or nagbabalak pa lang magsari-sari store, no. Dahil nandito tayo ngayon sa ating bahay, no, sa ating sari-sari store ay magbibigay tayo ng tips, mahalagang tips ito mga idol at mga kasari, no. Dahil kung paano ang ating gagawin, no? Sari-sari store muna bago mag-ipon or mag-ipon muna bago mag-sari-sari store, no? Ito ay napakahalaga dahil ang topic na ito ay based sa aking experience dito sa ating tindahan. Alam niyo mga idol, mga kasari, ang sari-sari store ay isa sa napakatrabaho na uri ng negosyo, no? Mamimili ka, magtitinda ka, i-display mo pa, maglilinis ka, i-account mo pa, no? And i-check mo pa yung mga resibo. Maraming marami ang gagawin sa sari-sari store mga idol. Pupunasan mo pa, i-check mo pa yung mga kung may mga expired na, no? At lahat ng yan ay naranasan namin, lalong-lalo na noon na kami ay wholesale and retail pa, no? Buti na lang ngayon ay konti na lang ang ating hino-wholesale dito. <laughs> Dahil humina ang ating tindahan, no? Dahil marami ang mga ahente na pumupunta dito na door to door na. So kahit na ilang beses ko na itong sinabi, no? Dyan sa kabila, maliliit na tindahan ay binibigyan ng ahente ng kahit 300, 300 pesos ay bababaan nila yan. Magde-deliver sila doon. Dagdag pa dyan ay yung mga dali, no, malalapit dito sa atin, nagsitayuan dito. So mga malalaking tindahan na malalaki ang mga wholesale dito ay nagsitayuan din dito malapit sa atin. So tayo ay maliit lang na wholesale and retail ay naapektuhan ng husto mga idol. Pero hindi tayo bumibitaw sa ating sari-sari store dahil nga ang totoong sari-sari store talaga ay ganun ang nangyayari, no? Minsan dikit-dikit, pag nakita na may sari-sari store sa bahay mo ay didikitan tayo ng sari-sari store sa bahay rin nila. Hindi ho maiwasan yan dahil ang sari-sari store nga ay madaling-madali na negosyo ang akala nila dahil kaya marami ang nalulugi, no? Dahil ang sari-sari store ay pamimili ka lang, magbebenta ka lang, ay yun na, okay na. Ang totoong sari-sari store, kapag taon na yung inyong karanasan, taon ng experience mo sa sari-sari store, ay iba na ang iyong pagtingin sa sari-sari store, no mga idol. Doon mo makikilala kung ano talaga ang buhay na totoo na sari-sari store business.
And doon tayo sa kung iipon muna bago mag sari-sari store or magsasari-sari store bago mag-ipon, no? Ito ay sa aking experience dito. Mahalaga mo muna kahit maliit lang ay magtayo tayo ng ating tindahan, sari-sari store muna bago mag-ipon mga idol. Dahil sa aking experience dito, malaki ang aking naipundar. Marami ang naipupundar ko. Marami ang, hindi naman ganun kalaki ang mga naipon namin, no? Pero meron akong mga video na nagpapatunay na ang katas ng ating sari-sari store ay ito talaga kasi ang una-una naming negosyo, no? Maliban ngayon sa ating pritong manok business. Pasensya na kayo mga idol dahil medyo maingay mga bata naglalaro sa labas sa ulan, <laughs> no? So maliban sa ating pritong manok business ay ito talaga ang pinaka una-una nating tindahan, no? Maliit na maliit pa ito dati. Hanggang sa nag-wholesale tayo, naging pandemic, wholesale na tayo nung pandemic, and bumalik tayo ngayon sa retail. Pero may iba't ibang items pa rin tayo ngayon na wholesale, no? Nagbalik tayo sa retail, no? Pero yung ibang items nga ay nag-wholesale pa rin tayo kahit papaano, basta may bumibili sa atin, no? Kasi nag-focus tayo nga doon sa ating business na pritong manok dahil madali ho siya at saka hindi ho may tatabi man sa'yo, dalawa lang or tatlo lang kayo, yun lang. Hindi tulad ng sari-sari store talaga na grabe. Tapos napakarami mo nang itinitinda. Hindi ko naman sinasabi sa sari-sari store business dyan, no? Mahirap makaipon sa sari-sari store mga idol at mga kasari talaga. Kung hindi ka masinop, mag-ipon ng papiso-piso, 10, 50, 100, 50 pesos, ay 20, ay hindi ka makapag-ipon dito sa sari-sari store dahil nga magkano lang ang tinutubo natin sa bawat items, 2 piso. Makabenta po tayo ng napakaraming items sa sari-sari store. Halimbawa, 10 chichirya, no? Piso lang ang atin dyan. 10 piso lang yung atin dyan, mga idol, no? Lalo na kung wholesaler ka. Makabenta tayo ng isang tray na itlog. Magkano lang po dyan sa atin, mga idol, mga kasari, no? 3 piso lang sa bawat tray, 5 piso. So, kung wholesaler ho tayo, kung retailer naman tayo, 2 piso bawat items, malaki na ho yan. So, iba't sa mga hindi fast moving, no? Ay doon medyo malaki ang ating tinutubo, pero hindi naman fast moving. <laughs> So mahirap, mahirap. Kaya naman nag-twist tayo ng business, pero maganda ang sari-sari store dahil nga marami itong naitulong. Ito yung nagpagawa ng bahay namin, na-extend namin itong aming tindahan, napalaki namin ito naging wholesale. Itong mga gamit natin, mga chiller, no? Marami tayo itong mga gawa ng yung loob ng bahay natin ay naparenovate natin. Dito ho nang galing yan, 200,000 ho yan sa bahay pa lang. So dito ho nang galing lahat ang Ang tindahan na sa tindahan ng sari-sari store na yan, malaking tulong. Pero sinasabi ko lang ang base sa aking experience to totoo. Marami tayong sari-sari store business owner dyan, iba't ibang klase ang sari-sari store, no? Pero kung ako papipiliin ay mag-open muna ng sari-sari store bago po mag ipon, dahil yun ang aming ginawa ni Commander noong pandemic ay nakapag-ipon kami ng malaki-laki. And then umabot ng 200,000 yung pinagawa natin dito dahil sa pandemic mga idol. Sa sari-sari store naging wholesale kami. Abot dyan sa labas ang deliver, hindi na makapasok sa loob, na punong-puno ito. At yung bigas natin ay napakarami. Ilang sakong bigas, 50 kaban na bigas ang ating kinukuha. At siyempre napakarami pang items na mga iba't ibang mga ahente dito pumupunta sa atin. Naranasan natin yan, kaso nga ay hindi na ito nagbago na ito dahil marami na ang mga ahente na pumupunta na maliliit na sari-sari store ay hindi na pupunta sa atin dito, no? Kahit yung sigarilyo natin ay magkano lang bababaan nila yung maliliit na ahente dyan, na sari-sari store dyan. Yung mga ahente ng mga grocery ay bababaan nila yung mga maliliit na sari-sari store dyan sa tabi natin. Sino pang mamimili sa atin? Mangungumpra. <laughs> Mangungumpra man sila sa atin dito, mamimili man sila paunti-unti na lang. So yun ba ay mabubuhay ba tayo ron? Kaya tayo ay nag-twist, other business tayo, no? Hindi lang dapat isa ang ating aasahan, no? Dahil sa sari-sari store, sinasabi ko na ay maliit talaga ang kinikita. Kaya nga palaging sinasabi ng karamihan ng may sari-sari store ay umiikot-ikot lang, no? Dahil kung aasahan mo yan, pag hindi na yan makaikot, maliit na, paliit na ng paliit yung tindahan mo, no? Buti na lang sa amin ay nakapagtabi kami noong malakas pa ang aming tindahan, no? Kaya nagkaroon kami ng puhunan sa ibang negosyo namin, no? Kaya <laughs> ingatan nyo yan mga idol at mga sari habang malakas pa ang inyong <laughs> tindahan ay makapagtabi na tayo, dahil nga ay hindi lagi na nag-iisa lang kayo sa iyong sari-sari store sa inyong lugar. Darating ang panahon, magbabago ho yan, magtatabi-tabi ho yan. Pero at least, importante dyan ay nakatayo pa rin ang inyong sari-sari store. Ayan, kung makikita nyo si Commander, oh. Ayan, <laughs> papakita ko lang. Oh, daming barya mga idol, oh. Alis ka nga dyan, nak. Ito ay nanggagaling sa ating <laughs> papakita ko na para marami na namang gagaya. Sa ating piso wifi na naman, oh. Dami niyan mga idol. Ayan. <laughs> So habang nagbablog ako, nandyan sila. So yun lamang mga idol, no, <laughs> ang ating topic ngayon. <laughs> Tingnan nyo ang ating sari-sari store, hindi na ganun karami. Dati punong-puno yan, no? Pero <laughs> hindi tayo tumigil sa ating sari-sari store, no? Marami pa naman ang laman. <laughs> Siguro mga higit kumulang pa naman. Pero Ay babaguhin natin ito. Kaya natin nililinis. Kung makikita niyo mga idol, ay hindi na ganun karami dahil babaguhin natin ito, no? <laughs> Meron na naman tayong binabalak dito. <laughs> So, hindi tayo titigil sa sari-sari store kasi nga ang sari-sari store ay malaking tulong sa amin mga idol at mga kasari, no? Baka sa sunod na vlog natin na pag may time na tayo ay makikita nyo iba na ang <laughs> ating sari-sari store, no? Ay, <laughs> so, yun lamang, no, ang ating ibahagi. Kung ako tatanungin ay sari-sari store muna bago ang pag-iipon, no? Dahil pag may sari-sari store na tayo, kung malakas ang sari-sari store mo mga idol tulad ng pandemic sa amin dito, nakapila dyan, malakas na malakas, sigurado makakaipon ka. Kasi naranasan ko na. Pero kung mahina, paulit-ulit lang yan, paikot-ikot lang, maliit lang kikitain mo. So, twist ka na sa ibang negosyo. Tapos, wag mo bitawan yung inyong sari-sari store, no? So, yun ay naibigay ko na sa inyo. Marami kasi ang nag-iisip dyan, no? Alam ko kung magtatayo ba ng sari-sari store or mag-iipon muna bago <laughs> mag sari-sari store. Kahit maliit na puhunan mga idol, nag-start kami dati sa 10,000 lang. Ayan, napalago namin yon. Maliit lang na puhunan muna, magtayo na. Tapos saka mag-ipon pag may tindahan na. Kasi mas madali makapag-ipon kapag may income araw-araw kaysa naman na yun lang ang isang piraso lang income mo. Tapos makapag-ipon ka pa ba doon <laughs> sa lahat ng mga bayarin ngayon? Ang kuryente nga, ang bill ng kuryente namin ay 5,000. <laughs> Paano ka makapag-ipon kung ang iyong business ay nag-iisa lang? At <laughs> tatlo ang, tulad sa amin, tatlo ang anak namin, no? So, <laughs> plus tubig pa yan, no? So, hindi pa namin tapos yung bahay na ito sa Pag-ibig. Ay binabayaran pa. Napakalaki ang monthly ano namin, ang aming gastos buwan-buwan, napakalaki. Pagkain pa. So, pinakamababa siguro ang 30 or 35 or 40 pa sa ganito lang na pamumuhay natin, no? Hindi kami maluho, simpleng ulam, simpleng pagkain, pero ganon kalakas, ganon kataas ang ating tawag dito, expenses, no? Kaya naman ay siyempre may aircon tayo, may chiller tayo, may freezer tayo dito sa bahay. Tapos sa pwesto pa, meron pa tayong bayaran doon, no? So, <laughs> napakalaki po ang ating monthly na expenses. Tapos kung may tao pa tayo, <laughs> mas malaki pa yan, no? So sa sari-sari store pala, no? Kung may tao ka pa, dahil lumaki ng sari-sari store mo, kailangan mo pa rin, kailangan mo rin ng tao. Tulad sa amin dati, may tao kami, no? Nung wholesaler kami dito, may tao kami. Lalaki nga, lumakas nga, tapos magsasahod ka rin <laughs> sa sasahuran mo rin yung tao mo. So doon pupunta rin doon yung ang kinita ng inyong tindahan dahil kailangan mo rin talaga dahil hindi mo nakakayanin yon dahil matrabaho ang sari-sari store. So good luck, no? Mag-start muna sa maliit na sari-sari store tapos saka mag-ipon. Madali mag-ipon dahil araw-araw ay may income sa business. So God bless at maraming maraming salamat. Bye.
Like a Hellcat.